It's the 60th birthday of my sister and for today's video ay ito ang ipapakita ko sa inyo. Kaya tara at sunduin natin siya. Ito yung birthday party na talagang pinaghandaan ng mga anak at surprise ito. At dahil surprise ito, aba syempre walang nakakaalam nito kundi ang mga nagpakana. Syempre sisekreto mo yan. At ayun, medyo natatanaw ko na sila. Kasama niya ang isa ko pang kapatid na babae, ang kanyang apo at ang isa pa niyang anak. Kaya tara, tingnan natin ang expression niya. Surprise kaya ba talaga siya o nagpipretend lang?
Happy birthday!
May vlog. Gawa ang video at ako yung <laughs> naka-short.
Welcome to my vlog.
Ako nga makakay sa inyo.
Tong, dito ka, Tong.
Ay, baka video na kayo naka-short.
Kalahati lang.
Ayan, mukha namang na-surprise naman talaga siya. Ang siste kasi nito ay kunyari susunduin and then pagdating namin doon sa malapit na sa venue ay pipiringan siya para hindi niya makita yung preparations na ginawa.
Pipiringan daw. Pipiringan daw. Piring. Piring. Ay, siya. Sangga. Dito, diretso. Oh, diretso, diretso, lakad.
<laughs> Nasigsag iyo.
Oh, kaliwa. Kaliwa. Ano ga? Pag ako natalisod ako sa inyo. Ay, alam, makikita nyo agad ang handa nyo. <laughs> Ang handa nyo. Ala,
<laughs> Natalon. Sala na eh.
Diretso, diretso. Lapit na eh. Diba? Diba, dito, dito. Lakad. Oh, oh. One. One, two, three, go!
Pero bago natin ipagpatuloy ang video ay tingnan muna natin ang iba pang eksena. Isa-isa na nga nagdatingan ng mga anak galing sa iba't ibang lugar dito sa amin sa bayan ng Naujan. Ang mga apo, aba, syempre hindi pa huli.
Welcome to Lush Camp!
Kanya-kanyang bitbit, iba-iba ang dala. At kailangang i-project ang dala. Samantalang ang grupong ito naman ay gumagawa ng decorations para sa birthday party. Busy ang lahat, hindi ka makakakita ng walang gumagalaw. May tawanan dito, tawanan doon, low-key lang.
At eto, medyo maayos na ang table. Nandito na lahat ang mga handa. Pero hindi pa tapos yan. Meron pang isang grupo na talaga namang busy-busy pa rin sa pagluluto. Hindi ko alam kung ano ba itong piniprepare nila. Pang-ulam ba o pangpulutan? Bahala na. Ano ba ang meron tayo dito? Aba, meron tayong hipon, mga shellfish, at mga pang-ihaw. Pang-barbecue ba yan? At dahil malapit na nga ang dumilim, ay heto at isineset up na ni Jess ang ilaw para mas maging maganda ang ambience maya-maya.
One, two, three, go!
Lighter, may lighter.
Kayara! May laman yan! May laman! Kay Travis yan.
Wall clock yan eh, wall clock.
Parang tasa.
Si Rico ay may phobia pa daw si Rico sa galon.
Mama na
Chanel! Channel 10! Channel yan, channel.
Channel! Channel 10!
O siya, dali na, kumain na, uwi na tayo. Mag-alas 3 na tayo.
Galasin ko lang Nga kami ng tinapay.
2 oras na lang.
Go!
Go!
Pray.
Ngayon nga, nagpe-pray si Kuya Zach.
Amen.
Dear Lord, thank you for this food. Bless this food for our nourishment. In Jesus' name we pray.
Amen. Happy birthday to you!